Today's video, mga lods, nagpiprito tayo ng manok. Ito tayo ng manok. Pinagpa natin para maluto. Chicken. Ito. Dito siya. Ano. Ayan. Ito pa. Chicken. Lahat natin yung camera natin, mga lods, wala tayong ano, makapag-video sa ating magluluto. Kaya ganyan dyan lang muna. Yan. Ibalik pa rin natin, mga lods. Kaya balik pa rin. Kailangan ng ilindog maigi para maluto talaga, no? Okay na yan, mga malods. Dito, ganito lang, mga lods, oh. Ganyan gagawin sa manok. Ito nyo. Tapos yung apoy natin, mga lods, adjust natin. Banda, mahina lang. Mahina lang yung apoy natin. Ito siya, mga lods. Harina to na may itlog. Gamit yung harina ito, all-purpose na harina. Tapos ito. Sarap tingnan, no? Yummy kayo, mga lods. Tapos, tingnan natin to kung maluto na tayo. Ganyan yung tingnan, mga lods. Ayan. Pag ito, mga lods, hilaw pa yan. Kapag mga ganyan. Ito yung luto. So, hayaan natin silang maluto. Okay. Okay. Perfect. Wow, sarap na siya. Ano, gaano kaluto. Crispy na crispy, mga lods, yan. Joke lang. Ayan na. Okay kaya, ayan, nagluluto pa tayo, mga lods. Saka meron pa doon. So, mamaya, mga lods, maliban dyan sa ating prito, may tinolang manok din tayo mamaya. Masarap may sabaw eh. Puro manok tayo ngayon. Manok is life na naman, hindi na itlog. Galing sa itlog, naging manok. Tama-tama na. Heart, heart na. Don't forget to follow and share sa ating FB page, mga lods, para more content natin. Thank you and God bless.